Kaibigan, meron tayo ngayong i-harvest na pukyutan dito sa Atipolo na kahoy. So ito po yung kahoy na akyatin natin. Matayog po yan mga kaibigan, no? Yan po, sobrang tayog. Nandun po sa pinakadulo pa. Yung pukyutan, hindi po masyado makita ninyo. Ayan. So, nakaready na po tayo. Ayan po, sobrang taas po niyan mga kaibigan. Hindi nyo makita. Kasi natabunan ng mga dahon at mga baging. Subaybay niyo ang video ito mga kaibigan. At mag-harvest tayo ngayon. Pukyutan na po ito, hindi na to laywan. Sana ay mayroong laman. Okay po, subaybay niyo na po ang video ito mga kaibigan. No? Okay. Simulan na natin pag-akyat mga kaibigan. Ayan po, akyat na tayo. Ayan. Sobrang tayog mga kaibigan. Ayan. Ayan po. Sobrang tayog. Ayan. Akyatin na natin. Okay. Ayun. Ayun ang bahay. Layo pa. Ayan po mga kaibigan. Ayan. Ayan. Ayan po. So, marami-rami sila, no? Ayan. Okay. Pasukin natin. Mahirap lang po. Ayan. Ayan po. Yan po mga kaibigan. Ayan, ang kukunin natin. Yan. Yan po ang may laman. Yan. Oh. Oh. Nandito po tayo. Ayan. Yan, ito yung bahay. Yan, ito ang bahay nila. Nandito po tayo mga kaibigan. Okay. Kunin na natin.